Para siyang natauhan at mabilis nitong tinulak. What the? Malamig niya itong tiningnan na kinatahimik nito. Napabuntong hininga ito. Umuwi ka na, dito ako matutulog. Mariing utos niya rito. Muli niya itong tinulak upang makaalis siya sa mga bisig nito. Halos matumba-tumba pa siyang nagtungo sa kitchen area at nanginginig ang kamay na kumuha ng malamig na tubig. Ganun lang ba kabilis yun? Matapos nitong hiwalayan si Shaina ay sa kanya dadapo? Nilagok niya ang tubig at malakas na binagsak ang baso sa kitchen counter. Hinihingal pa siya at marahas na pinunasan ang leeg niyang pinuno nito ng halik. Pumikit ito ng mariin nung maramdaman niya ang presensya nito sa likod niya. Umuwi ka na, Alex! Hahanapin ka ni Cassie! Muling madiing utos niya. Umakma siyang lalagpasan nito ngunit mabilis din siya nitong hinatak at wala sabi-sabing isinandal sa kitchen counter. Ni hindi siya nakapagsalita noong siilin muli siya nito ng halik. Akala mo'y hindi makapaghintay. Ilang beses niya itong pilit na tinulak ngunit hindi siya nagwagi. Nagawa pa siya nitong buhatin at paupuin sa kitchen counter. Natabig pa niya ang basket ng gulay at sigurado siyang nagkalat na yun sa sahig. Alex, ano ba? Sigaw niya nung inisang hatak lang nito ang damit niya. Hindi siya magkanda ugagang ayusin yon. Ngunit ito mismo ang pumigil sa mga kamay niya. Why are you stopping yourself from wanting me, Amethyst? Hinihingal pa nitong bulong. Nagtagis sa mga ngipin niya. Hindi pwedeng basta ka nalang tumalon sa isang babae pagkatapos sa isa, Alex. Shaina is not my girlfriend. Oo, dahil binreak mo, di ba? Kung hindi ko pa pinilit, hindi mo naman gagawin. Maktol pa niya dito. Nanliit ang tingin nito pagkatapos ay napabuntong hininga. Mahirap kausap ang lasing. Parinig pa nito. Hoy, nakainom lang ako pero hindi ako lasing. Really? Agad siyang tumango. Hindi pinansin kung paano kinulong ng katawan nito ang katawan niya sa kitchen counter. Nakaupo siya roon habang ang parehong baso nito ay nasa bawat gilid. Kahit tumakbo siya, mahahatak nito. Then kiss me if you're not drunk. Prove it and kiss me, baby. Namamaos pa nitong hamon. Napalunok siya at napatitig sa mga labi nitong namamasa pa. Para siyang nawala ng lakas pagtingin pa lang doon. Ay, mahina. Lasing ka na nga. Hindi mo kayang humalik. Umakma itong tatalikod, ngunit agad niyang kinabig ang balikat nito at binigay ang halik na gusto nito. Ang balak niya dampi lang, ngunit tuso ito. Doon niya lang napagtantong naisahan siya nito. Nanghina siya at nawalan ng lakas. Ang alam niya lang ay nasasabunot niya ito at pilit tinutulak. Alex! Daing niya. Marahan naman siya nitong tinulak dahilan upang mapahiga siya. Ang basang mga labi nito ay hinalikan siya. Alex! Pagsilip niya rito ay nasa lubong niya ang mainit nitong titig. Nakakapaso. Pakiramdam niya dumoble ang temperatura sa paligid at sumikip yun lalo na nung itulak pa nito.
Nilipad yata ang alak paalis sa katawan niya sa ginagawa nito. Kumukontra ang isip niya ngunit ang katawan niya nagpapaubaya. Alex! Nahahapo niya pa muling tawag sa pangalan nito. Isang mainit na titig pa ay nag-angat na ito ng tingin. Kita pa niya kung paanong pumasada ito. How do you feel? Nasa kitchen tayo. Naliliyong paalala niya. Where's your office? Imbis ay tanong nito. Tinuro niya ang isang pinto na kinatango nito. Mas lumapit ito sa kanya at humawak sa kanyang bewang. Naisandal niya pa ang noo sa malapad nitong balikat. Pero mukhang maling galaw yun. Stay still, baby. Utos pa nito. Naiinis siya sa kanyang sarili dahil puro pangalan na lang nito ang nababanggit niya imbis na patigilin ito. Sinalo nito ang bewang niya. Himala nang umabot sila sa maliit niyang sofa. Pinagkasya nito ang katawan nila doon. Hindi niya sigurado kung ilang beses siyang naliyo. Basta ang alam niya, binalik siya nito sa sofa. Pinatakan pa siya nito ng halik sa noo bago lumabas sa office. Hindi na niya hinabol. Sa isip niya, uuwi na ito gaya ng utos niya. Mas okay na yun dahil baka hanapin ito ni Cassie paggising. Mabilis lang din siyang nakatulog ngunit naalimpungatan sa tunog ng cellphone. Kinapakapapa niya yon hanggang sa may malaking palad na mag-abot nun sa kanya. Inaantok pa siya at pilit inaaninag ang caller. Hindi niya rin pinansin ang mga brasong umikot sa bewang niya. Basta na lang din niyang sinagot ang tawag. Trending ka na naman, Amethyst! Malakas na balita ni Maggie, kaya't nailayo ang cellphone sa tainga niya. Bakit? Humihikab pa siya. Ngunit napakunot noo siya. Kalat yung video kahapon sa restaurant. Ang dami mo na namang bash galing sa mga fans ni Shaina. Patuloy na balita nito, ngunit nawala doon ang atensyon niya. Lalo at pilit siyang pinaluhod. Good morning, baby. Paos pa nitong sambit. Bago kabigin ang bewang niya. Uh, saglit! Sandali, Alex! Kumawala ang singhap niya. A- Alex, sandali! Darating ang mga tauhan ko! Napapikit siya at napatingala. At maya-maya pa ay mahabang ingay ang kumawala sa mga labi niya matapos maramdaman ang katapusan. Amethyst, ayos ka lang? Papunta na ako dyan. Namilog ang mga mata niya matapos marinig mula sa kabilang linya si Maggie. Dinungaw niya ang cellphone at naroon pa nga sa screen ang pangalan ni Maggie. Eh, end call mo na. Mamaya ka na magpunta. Nakagat niya ang ibabang labi upang mapigilan ang ingay. Uy, ano bang nangyayari sa'yo? Ayos ka lang? Teka lang, papara na ako ng sasakyan. U- Huwag! Kaya lang ay na-end call na nito. Gusto niya tuloy magmura. Tiyak siyang makakarating agad ito sa restaurant at baka abutan pa sila nito. Umikot sa bewang niya ang braso ni Alex. Let's be quick. Pangungumbinsi pa nito.
What time do you usually open your resto? Tanong pa nito bago umalis sa likod niya. Umayos siya ng higa at papikit na tinanaw ito. Nakatalikod na ito. eight A M But it's already eight, baby. Ano? Napabalikwas siya ng bangon. Biglang naalala niya ang mga nagkalat nilang damit. Sira nga pala ang damit niya, sinira nito. Alex! Problemadong tawag niya dito. Yes, baby. Wala akong damit, sinira mo. Alright, sorry. Tawagan ko si Manang para magpahatid ng damit kay Daniel. Stay here. Magpupulot lang ako ng kalat sa labas. Mabilis siya nitong pinatakan ng halik. Nasapo na lang niya ang kanyang noo, ngunit napaingay ng magaspang matapos marinig ang tunog ng cellphone niya. Tumatawag na naman si Maggie. Tinatamad niyang pinulot yun. Bababa na ako ng tricycle. Ah, pwede diyan ka muna sa labas? Bakit? May aberya ba? Kasi ano, nandito si Alex. Dito kami natulog. Nag-init ang mga pisngi niya nung matahimik ito. Pero bigla na lang tumawa kaya lalo siyang nahiya. Ay sus, diyan pa kayo nagmukbang? Tawagan mo ako kapag nakaayos na kayo. Marahas siyang napabuntong hininga at nagpasalamat. Agad rin siyang tumayo. Napangiwi pa siya matapos mapansing bagsak na talaga ang sofa niya at wala ng paa. Naiiling na lang siyang lumabas. Dinatnan niya si Alex na nasa harap ng ref. Suot na nito ang jeans nito kahapon. Nakaayos na rin ang mga damit sa kitchen counter. Wait for a while. Natawagan ko na si Manang. Kinuha niya ang maruming t-shirt nito at yun muna ang sinuot. Nagulat pa siya nung lumapit ito at tulungan siyang magbaba sa laylayan. Um, kaya ko na. Hindi naman ito umalis sa harapan. Napakurap pa siya nung sinipat nito ang pisngi niyang sinampal ni Shaina kahapon. Marami na namang galit sa akin dahil sa'yo, paninisi niya. Seryoso ito sa paglalapat ng ice pack sa pisngi niya habang ang isang palad pa nito ay pumirme sa kanyang baywang. Pinapaalis ko na ang mga post. Kapag binalikan ka niya dito, call me. Sumikdo ang puso niya sa klase ng boses nito. I'm planning a vacation for us. What do you think? I want some quality time with my daughter and with you. Bulong muli nito. Mahina siyang napasinghap at napaangat ng tingin dito. Nagsalubong ang tingin nila at huling-huli niya ang mga mata nitong tumitig sa mga labi niya. I want a big family, Amethyst. I'm planning maybe we can give Cassie a sister or a brother. Eh, hindi ba dapat bigyan mo muna ng atensyon si Cassie bago mag-baby ulit? I can multitask, give Cassie attention, and work on another baby. We're not getting any younger, baby. Hindi siya makasagot. Nasa tamang edad naman si Cassie para masundan, kaya lang ay nag-aalangan siya. Pag-iisipan ko, Alex. Ayoko pa, Alex. Naman. Angil niya nung lalo itong dumikit sa kanya. Sure, but don't try on scamming me and drink pills. I will know, baby. Bumigat ang paghinga niya at napahawak sa braso. Nawala na rin sa pisngi niya ang yelo.
Bago pa siya makapagreklamo ay sinail na siya nito ng halik. Ay, sorry! Bakit naman pati kasi sa kitchen area? Boses yun ni Maggie na humagikhik, kaya't naitulak agad niya si Alex. Mabilis itong tumalikod. Siya naman ay namumula ang pisnging hinarap ang kaibigan. May hawak itong paper bag at kinangisi. Pinabibigay ni Daniel, ako na ang kumuha. Mag-ayos na nga kayo, nasa labas ang mga empleyado. Nagtataka bakit ang tagal magbukas ng resto. Sabi ko may mga pusa pang kumakain sa loob. Hindi niya ito pinatapos at agad na hinablot ang paper bag. Huwag mo kalimutang magpambaba, Inday ha. Pahabol pa nito kaya't lalo siyang nahiya. Akmang isasara na niya ang pinto ngunit naharangan niya ni Alex. Pumasok din ito at nilakyon. Hindi niya ito pinansin at agad na binuksan ang shower. Hindi na rin siya nagulat nung umikot ang mga braso nito. Hindi niya rin napigilan ang pag-angkin nito muli sa kanya sa ilalim ng shower. Basta sabay silang lumabas ng banyo, nakabihis na at hawak-hawak pa nito ang kamay niya. Nahiya tuloy siya sa mga empleyado niyang nagtataka ang tingin. Siyempre, malamang. May kasama ba naman siyang lalaki sa female restroom? Ang problema niya pa, ayaw humiwalay ni Alex sa kanya. Dikit ng dikit kahit nung abala na siya sa kusina. Nagulat pa siya nung ipunin nito ang buhok niya at pilit tinali. Doon ka nga muna, doon ka sa loob ng opisina kung gusto mo. Naiiritang bulyaw niya. Kanina pa kasi siya hindi makahinga ng maayos. Kakadikit nito. Ramdam niya rin hindi makapagtrabaho ng maayos ang mga empleyado niya sa presensya nito. Wala akong maupuan. Nasira na rin yung sofa mo, di ba? May kalakasang sagot nito. Bibili tayo ng sofa bed. Yung matibay, baby. Dagdag pa nito kaya lalo siyang nahiya. Lalo na sa hagikhikan. Pinanlakihan niya ito ng mga mata. Umuwi ka na nga. Wala ka bang trabaho ngayon? Ikaw lang ang tatrabahuhin ko. Naiinis niyang binitiwan ang sandok na hawak. Ako na lang ang uuwi. Ikaw na mag-manage dito. Sarkastikong sambit niya bago inalis ang apron at kinuha ang bag niya. Taas noo siyang nagmartsa palabas. Para ba naman itong linta at ayaw humiwalay sa kanya. Baka kung wala ang mga empleyado niya, buong hapon siyang iingay sa ilalim nito. Dala niya pa ang aburidong tingin noong patunugin ang sasakyan niya. Natigil nga lang siya matapos mahagip ng tingin niya si Shaina. Nagsalubong ang mga kilay niya at nilapitan ito. Nakasandal ito sa sasakyan at kinakalikot ang cellphone. Anong ginagawa mo rito? Maang niyang tanong. Nag-angat ito ng tingin at umirap. Hindi ikaw ang sadya ko. Ang sabi ni Daniel ay nandito si Alex. I want to talk to him. Bakit pa? Hiwalay na kayo, di ba? Huwag mo sabihin umaasa ka pa. Yes, compared to you, I'm more rich and fresh. Walang anak at dalaga pa. Ni hindi ko nga alam kung ano nakita niya sa'yo. Baka dinaanan mo sa giling ang katawan.
Insulto pa siya nitong tiningnan mula ulo hanggang paa. Napamaang siya lalo. Anong sabi mo? Well, I wouldn't be surprised kung bakit may anak ka sa pagkadalaga. Halata namang kaladkarin ka. At baka nga nakuha mo sa sugar daddy mo yung restaurant na to. Para siyang tinuklaw ng ahas. Nangilid ang mga luha niya. Gaano pa ba karaming panghuhusga ang matatanggap niya ng dahil kay Alex? Ay, nako, such a low class. Halatang walang pinag-aralan. Hindi na ako magtataka kung, alam mo na, pangkama ka lang ni Alex. Fine, mag-enjoy muna siya sa katawan mo. Alam ko namang sa akin siya babagsak at ako ang papakasalan niya. Gaya ng kasunduan nila ng daddy ko. Shut up, Shaina! Dumagundong ang boses ni Alex na nagpatigil dito para itong tuta na agad napalabi at inosenteng tumingin kay Alex. Hindi niya ba alam na magpapakasal tayo? Huwag mo sabihin binaliwala mo na ang kasunduan niyo ng daddy ko. Alam mong hindi ka niya susuplayan ng mga armas. Mas pipiliin mo yung disgrasyada at may anak sa labas? Iyak pa nito. Napayuko siya ngunit agad na hinawakan ni Alex ang palad niya at tinago sa likod nito. Hindi siya disgrasyada. She's not. She's my wife, Shaina. And I am the father of her daughter. Matigas pa nitong sagot sa dalaga na kinaawang ng mga labi niya. What? Hindi makapaniwalang tanong ni Shaina. Dumiin ang hawak ni Alex sa kanya. You heard me right. This woman behind me is my wife. And we have a daughter. You can check the authenticity of our marriage on the civil registry. Please don't come near her again. And don't you dare lay your hand again on her. Pagbabanta pa nito na mas lalong kinagulat ni Shaina. Tumiimbagang ito at galit na tumingin sa kanya. Makakarating to sa daddy ko! Alex point of view. Agad niyang hinarap si Amethyst nung umalis si Shaina. Mabilis niyang sinuri ang pisngi nito at katawan. Ayos lang ako, pero anong sinasabi mong asawa mo ako? Tsaka, ano bang meron sa daddy niya? Naguguluhang tanong niya. Sasabihin na natin kay Cassie ang totoo, please. Mariin itong tumitig. Hinawakan niya ang palad nito gamit ang isang kamay niya upang hindi siya nito bugahan ng apoy. May tinatago ka ba sa akin, Alex? He was playing games and fire to save his company from shrinking right after Raven betrayed him. Hindi naman niya alam na aabot sa ganito. Ni hindi siya seryoso sa kasunduan nila ng ama ni Shaina. Alex! Nagtitimping tawag dito. Where do you want me to start? Anong sinasabi ni Shaina? Alex, sumagot ka nga! Sigaw na nito kaya naipreno niya ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Her father is my current business partner. Ano pa? Bakit mo siya pakakasalan? I'm not going to marry her. I'm already married. Eh anong sinasabi niyang kasal, aber? Marahas siyang napabuntong hininga. Her father is a Russian. Supplier ko ng armas ng tatay niya. Hindi naman ako pumayag sa kasunduan. Si Shaina lang ang nag-iisip nun.
Anong mangyayari ngayong hiwalay na kayo? She's not even my girlfriend. La, pero bine-baby talk mo? What? I am just being kind. Talk to my hand, Alex. Dito ka magpaliwanag. Inis pa nitong iniumang ang palad sa kanya. Muli siyang bumuntong hininga. Dapat ay naisip na niya noon na magiging problema si Shaina. Nilinaw naman niya noon sa dalaga na hindi niya ito gusto. Don't worry. Shaina will never bother you again. So, sinasabi mo lang yan. Baka mamaya nasa news channel na ako. Hindi niya gagawin yon. Pinagtatanggol mo siya? What? Of course not. Hindi ka na niya guguluhin. Ngayong alam niyang asawa kita. Napakurap ito at naituro pang sarili. Ano? Pa- paano? Baby, I married you. And we even had our honeymoon on the island. Didn't I promise you I would register our marriage right after Angelica signed the annulment papers? We, di nga. I mean, imposible. Hindi mo gagawin yun. Galit ka eh. I am not. Ipapakuha ko ang marriage contract natin. You have to pay me and make up for the lost five years, Missus Montenegro. Hi! I can't even get enough from you. Inaaway mo pa ako imbis na nilalambing at punan ang pagkukulang mong limang taon. Pangungonsensya niya. Pinigilan niya ang sariling mangisi noong mapanganga ito. Gusto na naman niyang sakupin ang mga labi nito. Ayaw na nga niyang mahiwalay dito. Lilipat talaga siya sa kwarto nito. He has all the reasons to be with her, to claim her, and to get her pregnant again, right? Gusto niya ng maraming anak dito. S- seryoso ka ba? Mabilis niyang napreno muli ang sasakyan nung marinig ang mahinang hikbi nito. Nataranta siya. Ay, nako, baby. I didn't mean to make you cry. But yes, we're married. Gusto ko kasi ng kompletong pamilya para kay Cassie, Alex. Bakit hindi mo agad sinabi? I couldn't find you. Kung hindi ka ba nabangga ni Shaina, hindi kita matutuntun. Ano, pero sabi ni Raven, alam mo kung nasaan ako. Hinihintay kita tapos bigla may girlfriend ka. Tumiimbagang siya. Sigurado na siya ngayon. Ginulo lang ni Raven ang buhay niya. He knows where you are? Malamig niyang tanong. Oo, siya nga ang naghanap ng lugar na yon. Tapos ngayon, hindi na siya nagpaparamdam. He will rest in peace soon. Madiing banta niya. Alex, kaibigan mo yun. Not anymore. Marahas siyang huminga at muling pinunasan ang pisngi nito. Would like to see your brother? Napaahon ito mula sa pagkakayakap sa kanya. Si Rafi, pwede ko na ba siyang kunin? Sumigla pa ang boses nito. Akala ko ba hindi mo kilala si Rafi? Kasi nga ano. Shh, it's fine. Ipapasundo ko siya pero gusto ko muna kausapin si Cassie. Please, allow me to introduce myself to her. Tumango ito at hindi umangal pero siya itong naduduwag noong kaharap na ang anak niya.
Bakit, kuya? May sasabihin ka po? Kumurap-kurap pa ito. Gumilid si Manang Ising habang si Amethyst tinataasan siya ng kilay at inuudyokang magsabi. Nangatal ang bibig niya. Mas mahirap palang umamin sa anak niya kaysa sa mama nito. Um, di ba gusto mo ng daddy? Maingat niyang tanong. Ha? May daddy na po ako eh. Ah, baby, wala pa akong pinapakilalang daddy mo. Salo ni Amethyst. Napakurap ang anak niya. Hindi ko po ba daddy si Daddy Raven? Inosenteng tanong pa nito. Kita niyang umawang ang mga labi ni Amethyst habang siya ay agad na naikuyom ang kamao. Matatapos niya talaga si Raven kapag nakita niya ito. Sabi niya wait ko lang siya. Surprise ka raw niya, mama. Dagdag pa nito. Mabilis na napaluhod si Amethyst dito at hinawakan sa balikat si Cassie. Kailan ka niya nakausap, baby? Napatingin pa si Cassie sa kisame at nag-isip. Bago po ako ma-hospital, bumalik siya, mama. Sabi, konting tiis na lang. Mariin siyang pumikit. Gusto niyang suntukin ang sahig sa galit. Raven is really messing up everything. And he hate it. Cassie, listen. Hindi mo daddy si Raven. Kaibigan lang siya ng daddy mo. I told you not anymore. Hindi niya mapigilang sabi. I mean, dating kaibigan ng daddy mo. Pagtatama nito, bago siya nito hinila palapit kay Cassie, kaya't napamulat siya. Titig na titig pa sa kanya ang anak niya. Ikaw na magsabi. Huminga siya ng malalim at maingat na hinawakan ang kamay ni Cassie. I am your real father, baby. I'm Alex, your daddy. Matagal itong tumitig. Binawi rin nito ang kamay kaya't lalo siyang kinabahan. Umayos pa ito ng tayo bago taas noong tumingin sa kanya. Pag-iisipan ko, mister, hindi pwedeng daddy kita. Bodyguard ka lang ni mama. Sa ngayon, um, hindi pa kita tatawaging daddy, mister. Tuloy-tuloy at pagdidiin nito. Na kinanganga niya. Ni hindi siya makapagsalita nung tawagin nito si Manang Ising at magpaakyat sa kwarto. Natulala siya hanggang sa marinig niya ang mahinang pagtawa ni Amethyst. Bahagya niya itong sinamaan ng tingin hanggang sa marahas siya muling napabuntong hininga. Mister, para ka nabasted ng anak mo ah. Pangasar nito sa kanya. Maliit siyang nanguso at nailing. Ang hirap na ngang suyuin ng mama, mas mahirap pa pala ang anak. Kailangan ko ng kakampi. Kailangan ko ng maliit na Alex. Binalingan niya ito ng tingin para sana hapitin ito sa bewang. Kaya lang ay nasa hagdan na ito at nakangisi. Kailan kaya tatanggapin ni Cassie na si Alex ang tunay niyang ama? At ano naman kaya ang plano ni Raven?